Ay, nako, napatay ko yung alarm ko. Na-late tuloy ako. Nakakahiya naman sa kasama ko. Nandun na siya, naghihintay na. Punta kami ngayon sa Maragondon. Maragondon sa may... Oo, dito. Mount Marami. Ma'am, good morning po. Saan po nagre-register para sa Mount Marami?
Doon po sa barangay.
Sa barangay.
Doon po.
Paglabas namin, kanan.
Makikita niyo na.
Okay. Salamat po. Oo, nagre-register dito. Ay, sorry oh. Ang tanong, saan ang daan? Meron ka bang record? Diretso. <laughs> May mapagtatanungan naman sana siguro tayo dyan mga unggoy. Hindi, hindi, hindi ako nakatingin eh. Nung kabila. Ayun pa, meron pa doon, no?
Eh baka nasa bundok, nasa tuktok na tayo after nito. <laughs> Ang bilis kasi nung naka-scooter, hindi tuloy nakapagtanong. Puno, mga mga ano, mga taga gantong lugar, laging may itak. Oo, sa bewang. O, diba ang ganda? Pero bundok na, meron pa rin yung kalsada, no? Ah, Talipusngo, Maragondon. Dati nga, binabike ko lang dito eh. Ginagawa nila yung daan. Ano ba yan? Parang walang ka-challenge-challenge dito. Ito na. Ito na. Ayan na. Atin na. Dali lang. Tama ba ang daan to? May, mahirap nang bumalik. Kaya to, sige. Wala. <laughs> Sige, diretso na to. Kaya mo. Birit mo ha, mataas yan. Ano? Eto, tumpat na to, dito ka. Abangan kita. Huwag ka papaling dito ha. I-off mo na yung ano mo, traction. Pagdating mo dyan, paglagpas mo ng puwit mo sa tubig, birit na. Ah, pakyat. <laughs> Langya ka, una, una pa lang eh. <laughs> Kaya mo yan, okay, kaya mo yan. Basta birit mo kaagad. Control lang ng ano, ng throttle. Diretso mo na. Sige, abangan kita.
O, diretso mo na, diretso. <laughs> Ano ba yan? Una pa lang eh. <laughs> Magtiwala ka sa motor mo. <laughs> Dali. Habang ang kita. Primera, birit agad. Primera mo. Tapos birit agad. Kaya yan. Iahon mo muna yung motor mo sa ano, sa lubog. Sige pa. O yan, birit mo na. Birit mo. O, di ba? <laughs> Di ba, Le, naka-record ka naman sa akin. <laughs> Ito, nakasara. Makikiraan po. Off ko muna yung aking ano. Magre-rain mode muna ako. Di ba, Le, nare. Oh. Kasya ka ba? Pas ka na. O, ako una, gusto mo? Para panurin mo kung paano ako babaksak. Ah, doon ako sa kanan, kaliwa pala. Basta doon ka lang sa ano, sa kaya, kayang kaya. Nakabili ka na ba bago? Babalik ako dyan, dali lang. Para mabidyoan din kita. Walang yan, ikaw lang may video. <laughs> Sandali ah. Sandali, medyo malayo na ako eh.
Ano ba naman tong trip natin? Pwede naman kasi sa merong kalsada. O sige. Rat-rat, rat-rat. Basta dito ka lang sa kaliwa ah. Focus lang, focus. Okay. Okay, throttle. Putang na. Panis na panis ang motor mo eh. Yung pa, yung alam mo yung nung ako eh nasa pangalan nun, uh, Takadang. Ganun yung mga daan. Tapos oo, tapos mayroon pang ganun na pababa. Oo, kaya kung kala mo lang sa camera titingnan mo ano, parang patag siya. Pero hindi, ang tatarik. Kaya nga sabi ko sa video, kung titingnan mo, para lang siyang ano, patag, pero hindi, packet siya. Parang hindi ko napanood sa video tong ano na to, tong lugar na to. Oo, tong part na to. O baka hindi lang nakunan. Oo. Medyo basa nga ang daan eh. Tapos during nung biyahe ko, alam mo ba na habang nasa off-road ako, doon ako nagtitimpla ng ano ko, ng suspension, hanggang sa nakuha ko na yung tamang timpla. Kasi napansin ko yung suspension ko pag tatama sa mga umbok, ang bilis, ang bilis bumalik bago ang ano, ang lakas. Oo, oo, ang tigas ng rebound. Oh, binaba ko yung rebound, tapos nilambutan ko yung ano, yung yung tension niya. Oh, di uh, sarap ngayon, no? Kahit ngayon eh, sarap eh, oh. Kaya pala yung aking dashcam eh laging ano, gumagano, no. Oo. Eh ngayon okay na. Oh, di kahit na off-road eh, okay lang. Ang haba pala nito, no.
Ito, dalawa yung daan. Alin kaya dito? Siguro dito ano. Oo, sige. Bahala na. Ay ah. <laughs> Yung pa Yung pabalik dito ang ano, mabigat. Ah, tingnan mo. Hindi, kaya naman. Ibig sabihin ito, itong lugar na to kasi may mga malalalim. Pero yan oh, mo, may truck siya ng ano oh, ng gulong. Oo, sige. Hindi, pagdating sa point na to, diretso na. Yun. Oo, pwede ka pang. Yeah, ilusot mo lang sa mga kanal. <clears throat> Yan, diretso mo dyan. Huwag ka titigil dyan. Mataas kasi yan eh. <laughs> Hindi ka pa ba nakapag off-road? Naku! Ano ka ba? Sabi ko. <laughs> Side mirror. Ah, naitupi na. <laughs>
Tiklop. Tulong, <laughs> mabigat.
Ah, one, two, three.
Tara. Tara. Nakita mo na ba?
Ayun, ano yung coolant? Okay lang, coolant lang.
Sabi ko, malapit na.
Mababa kasi to eh.
Tutumba na ako.
Dito ka kasi pumaling, mababa dito. Yun ang ano, lagi mong titingnan. Bago ka papaling, titingnan mo muna kung alin ang mababa.
Dire-diretso na yan. Taas pala to. Hindi, nagkamali ako. Dapat bumel, umano ka agad ako. Ang dire-diretso. Oo. Tuturo ko sa'yo yung daan. Dito ka dumaan na. Dire-diretso na yan. Malitong nadaanan ko. Tarik. Basic. Oo, iangat lang. Mali yung nadaanan kong pat eh. Dapat dito ako dadaan eh. Oo. Kaliwa. Eh, nalusot ako dito. Iangat lang yung puwet. Bumaon eh. Diyan ka sa kabila. Oh. One, two, three. Yan. Okay, thank you.
Ayan na.
Tayo na.
Alalayan mo ito, baka lumusot ko.
Ingat.
Dito ka sa kanan ha. Birit, birit bago lipat ka dito. Diretso. Ge, diretso. Ka nang tumigil, diretso na yan. <laughs> Bagong palit pa naman ang mga preno ko, tsaka langis. Woo! Ito na yung pababa. Ayan na. Stay on the right ha. Dito banda, medyo gapang na lang. Mag-lean ka lang sa ano, sa right mo ha. Whoop. <laughs> Oh. Okay. Diretso mo na.
Muntik, muntik na naman yun. <laughs> Okay. Yan ka lang. Bubuksan ko yung gate. Oh, medyo na to. Ang pangalan natin, The Loose Boys. <laughs> The Loose Boys. Kung merong The Lost Boys tayo, The Loose.
So, ano na kami? Going back na kami. Tapos na ang aming adventure sa Mount Marami. Pauwi na kami. Ay, kakapagod. Gusto mo ng kopya ng video mo? <laughs>
Bigay ko sa iyo yung kopya mo.
Oo. Oh, yeah, yeah. Sige. Palitan lang.
Tsaka nakuha dun sa dinala eh.
Oh, okay, okay.
Part yun ng adventure na yun.
Oh, lalagay natin yan sa Nabahura. Yun ang title na lalagay natin.
Bahura.
Nabahura. Oo, di ba?
eight hundred thirty, maganda nga ba na bahura? <laughs> Maganda pre.
Oh. <laughs>
Hindi na video.